Bum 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 ba ba bum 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 bum.
Kumusta kayo mga kakadwa? For today's video ay magpapalit nga tayo ng iilang pyesa sa ating motor na si Matmat kasi yung mga pyesa niya ay nabubulok na at nakabili tayo ng mga pyesa na isasalpak natin sa kanya. So papakita ko sa inyo yung mga pyesa na nabili natin para isalpak natin sa ating motor. So bali ito nga mga kakadwa yung ating pyesa na isasalpak sa ating motor na si Matmat. Unang-una, nag-order tayo ng gulong. Ayan. At yung gulong na napili natin mga kakadwa ay Panthers. At ang maganda dito, may kasama na siyang tire sealant. And then nag-order rin tayo ng center stand para sa ating motor. Ayan. So ayan. And then nag-order din tayo ng brake pad para sa likod na preno ng ating motor kasi yung preno natin ay gumagasgas na. So ito ngayon pala yung mga ilang pyesa na ating binili para ipalit doon sa ating motor. At nabanggit ko nga pala sa inyo kakadwa na nabubulok na yung mga pyesa na yun kasi yung motor po natin ay more than 3 years na nagagamit at daily use, pang araw-araw, kumbaga naging tsinelas o parang sapatos na natin yung ating motor kasi araw-araw ginagamit. At bugbog na sa yung ating motor. So ipapakita ko sa inyo yung mga pyesa na ating papalitan at papakita ko rin sa inyo yung ating motor. Let's go. So ito nga mga kakadwa, nandito na tayo sa ating motor at yan po yung ating motor na si Matmat at ang ating unit ay nmax V2 na 2020 model. So ayan nga pala yung mga papalitan dito ay talagang sobrang luma na at saka talagang kailangan talagang palitan kakadwa. So ito yung preno dito sa may likod. At hindi na rin maganda para sa ating brake disc kasi itong brake disc nagagasgas na rin. And then yung kanina na gulong, papalitan na rin natin kakadwa kasi tignan nyo naman ito. So ito po yung ating gulong kakadwa. Ayan, pudpud na pudpud na po. Ayan.
Oh no!
Papansin niyo po kakadwa, pudpud na po. Yung gulong pala natin na kakadwa, ngayon lang tayo magpapalit dito sa harapan. Simula nung nakuha natin sa kasa tong motor natin, ngayon pa lang tayo magpapalit dito sa harapan na gulong. Pero doon sa likod, maraming beses na tayo nakapagpalit ng gulong doon. So yung pangatlong papalitan natin kakadwa, ito.
So itong center stand na yan, pansinin nyo mga kadwa, ay yung ating center stand ay putol na po ito at kinakalawang na sobra. At hindi na natin ito nagagamit kasi putol na itong ganito niya. Kaya papalitan na rin natin ng bago. So bali yun na lang muna yung ating papalitan na pyesa kasi yun lang yung nakayanan natin. At para sa mga susunod ulit na pyesa na kakabit natin dito, marami-rami pa tayong bibilhin na dapat ipalit dito kasi talagang yung ating motor ay bugbog na bugbog na. Ayan, nandiyan yung mga ano, ayan, yung shock niya sa likod, kailangan na rin siyang palitan kasi wala na, hindi na nagpo-play, matigas na masyado. So yun nga kakadwa, pupunta muna natin itong motor natin sa motor shop para ipakabit yung mga pyesa. So let's go. At ito nga kakadwa, nandito na tayo sa motor shop at nabaklas na rin itong gulong ng ating motor na si Matmat. Ayan. Pansinin nyo, ayan. At syempre, yung ating center stand ay naikabit na rin kakadwa. Hindi na natin siya nakuha na ng video kasi maraming tao dito kanina. At ito nga yung ating motor, nakasalang pa rin hanggang ngayon. At may mga naabutan pa nga tayo dito na nagpapagawa ng kanilang mga motor. Ayan po. Ayan. So bale yung ginawa po ng mekaniko ay nilalagyan niya lang ng langis yung gilid ng ating motor, ay yung sorry, yung gilid ng ating gulong para kapag sinalpak sa mags ay madali na lang. Ayan, shout out sa iyo kuya mekaniko. Ayan. So yun nga pala kakadwa, naikabit na rin yung gulong at ang sinunod naman ni kuya mekaniko ay yung ating brake pad dito sa bandang likuran. At ayan, naisalpak na yung ating gulong na bago. Ayan. So condition na po yung ating motor. At ito nga pala yung ating brake pad na galing dun sa ating motor, sobrang pudpud na. Ayan. So ayan, kinakabit na ni kuya yung ating bagong brake pad. Kung titignan nyo naman kakadwa, yung ating brake pad talagang gamit na gamit na. So yun nga mga kakadwa, bali nakauwi na tayo at naikabit na rin natin yung mga pyesa na pinakabit natin sa motor shop. At ipapakita ko po sa inyo yung ating pinakabit at nagpadagdag na rin tayo ng ibang paggawa para mas makondisyon yung ating motor na si Matmat. So tara. So bali ito nga pala yung ating motor kakadwa. So ayan, kung mapapansin niyo, naka center stand na yung ating motor. At ayun po yung center stand na ipalit natin. Ayan. So ayan, pansin niyo, nadumihan lang kasi nag-travel tayo kanina. So nagpalit na rin tayo ng brake pad sa likod. Ayan, naikabit na rin siya. At syempre naikabit na rin yung ating bagong gulong. Ayan.
So ayan po, nakabit na po yung bagong gulong. Ayan. And then nagpadagdag nga pala tayo kakadwa, pinasabay na natin itong switch ng ating motor. So magkabilaan yan kasi madumi na siya, minsan nagloloko. Tapos pinalinisan na rin natin itong handle grip kasi ito medyo maganit na, kaya pinalinisan natin. Kaya ngayon ayan, okay na siya. Ayan po yung ating mga pinagawa sa ating motor. So ang next na ipapagawa natin kakadwa yung dito sa may CVT niya. Kailangan na natin siyang ipalinis kasi magkakaroon tayo ng biyahe sa mga susunod na araw at ipapalinis natin yan sa susunod. So ayan. So ito po yung ating motor. Ayan yung ating motor kakadwa. So ito nga pala kakadwa, papakita ko lang yung sa inyo yung mga papalitan pa natin sa motor natin kasi pansin niyo kinakalawang na yung lagayan ng ilaw, yung auxiliary light natin, kinakalawang na rin to. Papalitan na rin natin yung mga yan. Papalitan siguro natin ng stainless. Ayan. So ayan. So yun nga yung mga pyesa na naikabit natin sa motor. So hanggang dito na lang yung ating vlog. So kung nakaabot ka sa parte ng video na to, baka pwede naman pa-follow tayo o di kaya pa-subscribe at mag-iwan na rin ng comment and like. So see you on next video. Peace out.
Bum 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 ba ba bum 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 bum.